Alam mo, ma'am, dumating ako dito na malungkot. Alam mo kung bakit? Several text messages are being reserved, sir, are being received by this representation almost every day. Alam mo kung anong mga taong sinasabi nila sa akin? Nakikita po namin, sabi niya, kung paano winawaldas ang pera ng bayan. At napapatunayan po namin araw-araw, lalo na po pag nakikinig kayo sa hear- kami sa hearing ninyo. Kami po pawis, dugo ang puhunan namin dito. Lalong-lalo na po kami na nasa mababa lang ang kalagayan. Pinipilit naming magbayad ng buwis. Pero ganito po bang kinapupuntahan ng aming buwis na binibigay? Pwede po ba kanya, Senator? Pwede bang mag-request? Eh, pakikita ko sa iyo ang mga text messages mamaya para sabihin ko lang sa iyo na totoo ang sinasabi ko. Pwede bang ilaban nyo kami na next year wag muna kaming magbayad ng buwis? Sapagkat ito palang kinapupuntahan. What do you think I should tell them? Can you help me provide an answer to these people? Mister B I R, kung nandyan ka pa po. Can you help me tell them kung anong dapat kong sabihin sa kanila? Their observation is valid. Pera po nila ito eh. Ganito po ang kinapupuntahan eh. What will I tell them? Yes, ma'am. Baka gusto mo sumagot.
Tama po kayo, Your Honor.
No, I'm asking you to help me.
Yes po. Um,
What will I tell them? Alam mo, gusto ko sabihin sa kanila. Mga kababayan, alam ko pong malungkot kayo. Alam ko pong nagdaramdam kayo. Masakit po ang loob nyo. Ngunit, ngunit sana po ay wag na hindi po kayo magbayad. Tuloy pa rin po ninyo. Pagtulong-tulungan po natin ito. Kasi po marami ring lalong, lalo po tayong lulubog. Hindi lamang po flood control ang pinagpupuntahan ng ano nyo eh. Pati protection natin, pati si PhilHealth, pati po sa education, lahat po eh. Sana masabi ko lahat, sana maniwala sila, sana hindi sila magalit sa akin, sana tanggapin nila ang sasabihin ko sa kanila. Pero kayo po dapat eh. Kayong nahaharap dito eh. Do you have anything to say? Usec Cathy.
Your Honor, tama po lahat ng sinabi niyo. Wala po akong masasabi.
Kahit ano, wala kang gusto sabihin.
Your